Binawi ng limang manufacturers ang hirit nitong taas presyo sa dalawampu't tatlong produkto. Ayon sa D T I, kasunod ito ng pagpapatupad ng Executive Order number forty-one o ang pagsususpende ng pangongolekta ng pass-through fees na ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Inalis na ang paniningil ng L G U sa mga biyaherong truck na dadaan sa kanilang lugar. Dagdag ng D T I, wala pang nakikitang dahilan para itaas ang presyo ng mga basic and prime commodity hanggang matapos ang taon.
Una, halos lahat yan gusto nilang mag-increase, no? But because of uh, the E O forty-one and uh, other factors po na nakita natin, medyo natanggal na po yung uh, pressure na yan. Some of the factors that were present last year um, were not as uh, uh, present this year. Yung pong presyo ng mga oil prices uh, ay mas mataas compared to prices uh, that uh, we have seen this year.